Hi everyone, it's Babaeng Dyosa and welcome back to my YouTube channel. For today, gagawa tayo ng makeup tutorial challenge, which is first time ko lang talagang gawin sa vlog ko to. Since marami rin po talagang nagsasuggest, nagre-request na bakit hindi ko gawin yung makeup tutorial challenge, mas especially sa mga subscriber ko ngayon since 21 pa lang. So yan, may mga nagsasuggest, nagko-comment na itry mong mag-makeup tutorial since ito gagawin na natin talaga guys. So first is maglalagay muna ako ng toner, which is yung gamit kong toner is ito, Maxi Peel. So ito ay nabili ko lang sa halagang 65 pesos. Yung pinakamalaki na ito guys. Ito yung gagamitin ko para pang cleanse muna ng mukha ko since tapos na akong maghilamos. Wait lang. Yan guys. Since hindi naman kakinisan yung face ko. Sorry guys. Sadyang trying hard pa ako mag-vlog. Pero I try my best naman para maging successful yung pag-vlog natin. Actually guys, napakadami kong pimples noon. So ngayon, medyo wala na. Kasi nakatulong talaga sa akin ang Maxi Peel. Maxi Peel Exfoliating toner. <laughs> So yan guys. Yan sa leeg. Medyo maitim yung leg ko. Sorry guys. Pinaglihan kasi ako sa duhat. Tapos santol. Pag nagbla-black-black na siya. Kaya medyo maitim yung aking leeg. Sorry guys. <laughs> Sorry guys. Napakadumi. Yan. Go ka lang. So ngayon guys is maglalagay tayo ng liquid foundation, which is ang gamit ko is ito. Yan yung gamit ko. Sansan Matte Finish Liquid Foundation SPF 15 Vitamins A, C, and E. Actually, nabili ko dito siya sa HBC sa halagang 150, sale daw kasi sila that time. Kaya, trinay kong binili. Ito pala yung ginamit sa akin ni ate nung graduation ko. Ito yung ginamit nila kaya naengganyo akong bumili ng ganito. Sa kanya ko rin natanong kung magkano yung presyo niya talaga. Since sale talaga sa HBC, binili ko na lang siya. So, gagamitin na natin siya guys.
Sorry guys, first time ko lang <laughs> talaga mag-makeup tutorial. Actually guys, hindi naman ako masyado nagme-makeup. Hindi ako nagme-makeup pag nasa bahay lang since wala naman akong pupuntahan. Pag nasa bahay lang talaga ako, para akong gusgusin guys. I'm so sorry sa term kong gusgusin, pero yun talagang nakikita ko. Kahit na pag nasa bahay lang talaga ako is kahit pagkatapos kong maligo, wala. Walang ayos-ayos, hindi ko kailangang mag-ayos kasi wala naman talaga akong pupuntahan. So ayan guys, i-blend na natin siya gamit ang aking sponge. Yung sponge ko 3 years ago pa ata. <laughs> So ayan, i-blend natin siya. Sorry guys. <laughs> Wala kasi akong matinong gamit.
Powder, Dino Joy, ang baby party niya.
Yan guys, i-blend na natin siya. Sorry guys, medyo maingay yung mga pamangkin ng asawa ko. So ayan. Ayan guys. Parang wala namang nagbago. <laughs> Ayan. Sorry wala kasi ako, hindi pa kasi ako nakakabili ng blender. Kaya ito muna ang gagamitin natin as for now. Yan. Guys, gagamitin ko na yung foundation na ginagamit ko. Thank you pala sa nagbigay sa akin itong Nichido. Thank you so much, Ashley Baybado. Binigay niya sa akin to before ako pumuntang Laguna. Nakita kami sa school para kunin yung mga diploma at TOR namin. Kaya ito binigay niya sa akin, guys. Tatry na natin siya, guys. Ang Nichido pala is, it is a summer tan. Nabili niya daw, nabili namin actually sa CB Mall nung nag-OJT pa kami. Actually, meron rin ako nito since naubos na. Pinabigay niya na lang sa akin, guys. Thank you, Marie Ashley Baybado. Gagamitin na natin siya, guys. Ayan, guys. Next is, gagamitin na natin to. Nichido.
Napaka-trying hard ko talaga. Actually guys, pag pumapasok ko, nag-makeup talaga ako. Kaso nga lang, hindi po yung masyadong full. Kasi alam ko naman talaga na hindi ako kagandahan. Aminin ko, hindi talaga ako kagandahan. <laughs> Yan. Yan. Ginagamit ko na siya. Blend ko na. Medyo babasahin natin mabuti para pag natuyo, maganda, maganda yung kakalabasan niya. Sorry guys, napakalaki ng eye bag ko. Hindi ako masyadong magaling mag-makeup kasi hindi naman talaga ako makeup artist. Pero I try my best naman. Sorry sa background, napakaingay ng mga pamangkin ng asawa ko. Papakapalin natin para maputi. My God, ano ba yan? Ang ingay ng background ko. Yan. Kapal ko na <laughs> para maputi tayo. Sorry guys, medyo butas-butas <laughs> yung face ko. Dahil yan sa mga pimples ko noon. So, ayan guys. Finally, tapos na tayo. And then after nun is maglalagay ako. Yung ginagamit ko lang talaga is powder siya, which is Johnson Baby Powder. Ito po yan. Ito yung ginagamit ko talaga. Guys, nagagamitin ko na. Yan. Next guys is maglalagay na tayo ng eyeliner. Ito ay nabili ko lang sa CB Mall Urdaneta sa halagang 50 pesos lang siya. Ang ganda niya guys. Ang pangalan niya ay BXBR number 3. Ito po siya. Yan guys. Yan yung gamit ko. Oh my God. Medyo nagkalat na siya. So ngayon guys, ito yung gagamitin ko. Ito rin binigay rin pala ng kapatid ko. Medyo parehas lang sila. Magkaiba lang sila ng number. Ito BR2, ito BR3. So guys, ito ang gagamitin ko.
Yan, ganyan lang ako mag... Hindi siya pantay. Ayan. Oh guys, parang... Ay! Sobrang init. Pero nakikita niyo na may changes na. Charot. So, ayan guys. So, ngayon, itatry ko rin mag... Yan guys, okay na siya. Medyo okay na. Ngayon, itatry ko nang mag nose line. <laughs> Parang hindi ko talaga bagay mag nose line. Nakakaasar siya. Ay, maganda na guys. Maganda. Next naman guys is gagamitin ko yung Everblend na lip tint na nabili ko lang sa Watson, sa halagang 175. Meron rin siya sa yung pinakamaliit is 125 lang. Ito, 175 talaga yung bili ko. So guys, gagamitin natin siya sa cheeks. And then, sa cheeks, para maging rosy. Yun guys, gagamitin ko na siya. Ang tamang paglagay po pala ng lip tint is dito, dito, dito. Since wala tayong, yan, ganyan lang tayo maglagay dapat. Professional. <laughs> Guys ha, first time ko lang gawin talaga sa buong buhay ko to. Kaya, sorry. Sa mga expert dyan, turuan nyo ako. <laughs> Yan. Gagamitin ko lang tong hand ko.
Guys, para yan, gagamitin ko na siya. Rosy cheeks na talaga. Grabing rosy cheeks. <laughs> Oh my God. Actually, may idol talaga ako. Si Babaeng Marangal. Si Babaeng Marangal ay lagi ko siyang pinapa, Hi, Babaeng Marangal! Subscribe niyo naman si Babaeng Marangal. Yan. Together kay Kuyang Lalaking Marangal. So, ayan. Pinapanood ko lahat ng mga YouTube niya. Talagang nakaka-excite. Kaya parang na-motivation rin akong i-try ito. Ayan. Babaeng Marangal. Hi! Ayan guys, magli-lipstick na tayo ngayon. May nakikita ba kayong changes? Parang wala na. <laughs> Gagamitin ko to. Lip tint. <laughs>
Anong kagaguhan yan?
Nampake.
Putang ina mo ah.
Nagmukha naman akong clown dito. <laughs>
Tignan mo, pati ngipin mo oh. Gago.
Oh my God. Ayan guys, so ayusin na natin. Oh my God! What happened? What happened to my... Oh, what happened to my... Ayan guys, patapos na tayo. Ibuko na lang natin. Ayusin na lang natin. Ayan guys, tapos na tayo. Ito na yung nagawa natin <laughs> makeup tutorial.
Ano ang ginagawa?
Sorry guys, wala naman tayo pinagbago sabi ng asawa ko. Actually, namumula na yung mukha ko. Kasi nalalagyan kasi ng makeup yung mukha ko. So yan, ipapakita ko na lang guys kung ano yung nakatapos ko. Pipicturean ko na lang at ilalagay ko dito sa vlog ko. Bye! Babaeng Diyosa! Please subscribe to my YouTube channel and comment down kung may mga gusto kayong suggestion na pwede nating gawin. Bye-bye!
带我去更高的山，更远的海，更远的梦。